Magandang gabi sa inyo.
Advance celebration to, no?
Uh, nandito, ito na naman,
I didn't understand you, Wayne.
Yung ah, ano, Englishin natin, Englishin.
magbubudol fight na naman tayo, no?
English.
Ayan.
Usapan natin, English speaking na tayo ngayon. Oh, kaya pala no.
What did you talk to me?
Ah, pas- pasensyahan niyo na kapag Tagalog ko, simula ngayon English na.
I'm not understand your.
So ayun, magandang gabi sa inyong lahat.
I don't, I don't know. I don't know.
Uh, shout out pala sa nagpabudol nito, no, kay Ma'am
I don't know. I don't know. Gani.
You, you know bro, ah, advance celebration to pa kasi
sino pa? Josepina, Ma'am Josepina.
It's a very good.
Shout out kay uh, Ate
It's a very hard.
dapat wala ni kaniyo kay para maka maka kuan tayo.
Tess, no. Uh, magandang gabi sa iyo po, Ma'am. Uh, te. Uh, shout out ka nga pala kay Mami Bibot, kay Ma'am Josepina Balis, at saka kay Nanay Gloria Cabaglio.
You know bro, your video na pala.
So ayun, no. Nagtipon-tipon na naman ang mga
Sorry, mga lods. Uh,
Kaya butang
malalakas na mga nilalang.
Mga English sa mga kasama natin.
Yo.
yes, that is that.
yeah, kasi
Yes, is that yes.
Nolan in the house, yo.
suka, please.
Marke in the house.
Suka, please.
Yes, yeah, okay. Uh, watch out,
Kadyo.
Silver tol,
Oy, oy, ano no?
shout out to you lahat. Watch out, watch out.
Silver two, silver two.
Watch out and all team.
When in the month, um, I go there to the
Watch out, watch out.
Suka.
America uh, I'm a pulot garbage dun.
Yee, suka. What?
What?
Okay.
Malaking you, a big money.
Suki, may suki, Jen. So,
Big like
Big salary.
uh,
big like you.
Ah, big salary ang
Big.
anong salary?
Africa.
Afrika?
Where's the cook? Coconut cook.
Tol.
Alam niyo ba kung ang ang nangangalkal lang ng
Frog call me in the treehouse.
No,
Drink
basura sa
drink soap.
alcoholic.
Amerika ay dollar yung kinikita, kaya pupunta tayo
Ha?
Man, where's drink soap?
dun. Kailan? Baka bukas na siguro. Pagtapos ng kainan.
Bukas na, gabi na kasi.
You English, huh?
Pas pasensya na kayo sa English ko kasi islang.
I'm not understanding because you.
So, yeah, so,
You know what I mean?
oh, yo.
Yes.
You mean?
Ang eh.
Ha? Rap yun, rap yun.
What? What what's wrong with you?
Rap.
Sobra kaya.
Suka rap. So, ayun.
Yes, yes, yes.
Before.
Kasi nagdala kayo ng
So all of heart, all of me.
Tol.
nagdala kayo ng mga hito.
Kita.
Ito yung ba baboy ko, dadalhin ko kasi marami akong ampon doon.
I'm very losing my utok.
Dalhin mo na yun. Yan. So, goods.
Budugo, kunin mo yung ano. Yung gypsy.
Break.
Hmm, napakaganda ng sapatos mo, brother.
Oh.
Pwede nga, arborin na lang.
Where is Inord?
Maglalaro ako ng pingpong ngayon, tol.
Where?
Ping-pong.
Inord.
Good.
Inord is here.
Hindi tayo makakain nito, wala si Inord.
Where? Where? It's missing Inord. It's missing.
Si Inord yung ano dito.
Si Inord, asan?
Yung si Inord yung
Inord is missing eh.
Inord is missing, huh?
Tol, may adobo ba ba ang pantat dyan?
Where is Inord?
Kasi ibigay ko sa kabila. What?
Wala na, tol.
What?
Ubos na.
Oh, ara oh.
Your adobo, adobo na hito.
Oh. Kini?
Wala na?
Kini kini?
Wala na, konti na lang.
Wala na, yan na lang oh. Yan lang nasa ano.
Yung English lagi para yun. I'm I'm understand.
Yung mga kapitbahay natin, yung ad yung adobo ang nilantakan.
Inord, where are Inord? Inord.
Inor!
So yun mga lods, pasensya na kayo
Inor!
Lord!
Inord!
Oh, Inord is bungol-bungulin. Inord.
Lingi naman si Inord.
Inord is a uh, very cute thing, huh? Very ano to?
Tol, sabay tayo tol, pag nagpunta doon tol.
So, ayun no, nagpa-practice na sila ng
Saan yung iba?
So, ang mapipray yun, yung ano, yung bago natin
English.
Yung Inord, yung Inord, yung Inord.
kasama. Kasi ito si Marke, may
Where Inord?
Dol.
magplano kasi ito mag-abroad.
Oo, bukas,
Safety na tol.
Eh, safety na tol.
bukas siguro, tol. Tama ka?
Ay, Inord, kay
Sa ibang bansa.
Uy, wala na dahil. Sikil wala dugo dapat tayo dugo kay wala na
Matang ba nito?
Wala na, mora man niyo.
Baka pagbalik dito, hindi na
Wala na sa
Mo lang na.
hindi na, na hindi ka na
Gamay ra man.
Sabay, aron magsugot ta.
Unsa man? Sina kay
Si Kwan ba? Five, tige na! Oy!
Nord.
Ino, dali na.
Sige na!
I don't care.
Sugod na.
Bro, you, you,
Sige na. Uh, your, your trolling, ah.
Ayan, Enord.
Your trolling.
Dito ka.
Inard, it's your
Oh, ano naman?
Para kuan.
turn. Pray first.
It's a very gahi yung iba.
You know bro, ah ako na lang maghawak sa inyong mga kamera kay. What?
Ha? Eh?
So yung mapipray nito tol.
What? Hindi niyo ako naintindihan, no? What?
Enord.
Request, yung request natin
What?
You, uh, what?
mapipray nito si Enord.
Enord.
Madahagwat
Kasi siya yung
Sige na, sige na.
nanidas magna.
siya yung special dito.
Oy, ano mo?
Oy, Enord. Yan mga lods no, uh, please support Enord
Enord. Enord tayo. Say praying for Enord.
Sige, sige.
uh, YouTube
Mga punta.
Sige, sige.
channel Enord.
Umpisahin mo na, Enord. Sige.
Dasal tayo.
Huwag mo lang tagalin tol ah.
Una sa, una sa lahat, pinapasalamatan namin itong grasya na nasa harapan namin. Maraming maraming salamat, Panginoon Diyos. At sa nagbigay nito sa amin, sana maraming blessing ang babalik sa kanya na mula sa Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Alright.
Amen.
Yeah, alright.
Ang galing pala ni ano.
Go,
Akala ko.
Galing
Oh.
go out there, go out there.
pala ni Galing pala ni Enord ba?
Akala ko abutin tayo ng kalawat.
four plus four.
Five.
That's good, that's good.
So yun.
Ayan.
Ilagay ko muna itong mga isling.
Kasi kain talaga ako.
Yun mga lods. Uh, kain tayo mga idol.
Mm-mm.
Mm.
Yan, shout out kay Ate Tess.
Shout, oh, shout out po,
Kay Mami Bibot.
Shout out, shout out, no.
shout out po Mami Bibot.
Yan, Mami Bibot. Thank you, thank you.
Shout out nyo lahat dyan.
Thank you po, thank you sa lahat po ng mga solid viewers natin dyan, sa lahat po ng
Si Mystery Girl lang ang wala sa atin.
Ano to?
Mm.
Bro, may space pa ba ako dyan?
go.
Wala na nga eh.
Wala na, doon ka na lang oh.
No.
No space for new message.
Enord, dito ka Enord.
Ba talaga to? Alam nyo mga Lods, kuminsan nagtatampo ako sa inyo parang
Ayan, no.
Why?
Ah, sa wakas, no, nakasama na natin si Enord, no, sa Budol, no.
Mga Lods, yung yung iba namin kasama, yung mga pamilya namin nandun sa kabila.
doon sa kabila. Mm. Kasi maliit lang tong area natin.
Small.
Tur may dyan sa unahan tulo may lupa na bakante. Kung
Mga pwede natin arkilahan yan.
kung magkaroon tayo ng bakanteng oras, uh, kuha tayo ng mga kahoy, gawa tayo ng kubo doon, uh, yung hangout natin ba?
Mm, pwede.
Lagay tayo ng mga hangout doon. O yung team niyo yung nakalagay.
Tol, baka gawin mo ng tulugan, tol.
Ay, doon lang ako matutulog. Pag pinalayas ako ng asawa ko.
Sino, sino pang kakain ito?
Lagyan mo ko nga.
Enord. Kain ka ha?
Ba't ang tabang nung nakain ko, pre? Ang dami naman, isang kilo kasi nilagay namin dito. Ba't ang tabang?
Grabe talaga adobo.
Isa lang yung isang kilo.
Pinakamadaldal sa lahat.
Hmm, at saka, at saka, pagdating
Tol, masarap pala talaga itong...
Pinaka, pinakamaingay sa, pinakamaingay
sa palengke, sa pamalengke, mayroong mga hindi na, na bili.
Alam nyo kanina, tol, nung namalingke kami, halos nagsisisi yung tindera nga kami yung customer.
sa grupo natin.
Kasi halos hinihingi na namin ni Enord yung mga paninda.
Mm, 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 mm.
Yung presyo guro.
Yung presyo, grabe ang tawaran.
Bina, binabarat nyo.
Hmm.
Hmm.
Tapos yung kumpra nila, mahal.
Oh, bakit walang ilaw?
Huwag niyong ano,
Hmm.
Kaya pala, na-short yung budget natin.
huwag niyong takpan.
Buti eh. Lang may may idol, idol tol niyo tayo nakabuno.
Walang,
Siya talaga yung taga-save natin. Kahit wala akong bigas, pupunta lang ako sa kanya. Binibigyan na ako ng bigas.
Ganun ba?
Punta ulit ako ma ma kao bukas. Bibigyan ako ng bigas dito.
Ako na naman.
Tonyo.
Hmm.
Diyan ako, diyan ko inisinauli si Berdugo sa pamilya niya kasi isang sako ko, di ma di abot ng isang buwan.
Para, para ako na lang ito. Kaya pala naintindihan na kita, Marky.
Oo. Yan, kaya isinauli ko siya kasi ano, grabe.
Matol, ubusin mo din siya.
Kaya pa wala na.
Tapos sabi pa, magja-jogging.
Hmm. Hmm. Tol, pagkatapos madali na, kakain pa rin ng madami yan.
Buti. Buti nila nagpaalala ka, tol.
Useless pa din.
Tol.
Muntik ko nang lantakan. Nagda-diet pala ako ngayon.
Tol, nag-jogging siya tol pagka pagkatapos ng kain niya, isang kaldero.
Okay na ako, tol. Okay na ako.
Pagkatapos ng jogging, isang kaldero inubos kasi nawala na sa jogging niya.
Alam nyo ba, tol?
Hindi.
Isang sapatos na yung nasira ko sa kaka-jogging ko.
Ha?
Hindi pala na ako lumiit.
Grabe, workshop na naman mag-jogging siguro.
May sapatos pala.
Hindi ka kumain ng isang buwan para maliit ka.
Di, iwan ko ba, tol? Hindi naman ako mal- malakas kumain. Kunti lang naman.
Buta na lang kaya yung gamitin mo.
Tag isang kilo lang naman yun.
Ganito, ganito. Matataba ka.
Bahala kayo dyan, ano. Enord, bahala sila dyan, no? Bahala sila dyan.
Alam nyo ba yung hito kapag sinugba yan, bukas, lagyan nyo ng gata pag hindi naubos, ang sarap.
Yung sinugba.
Ang inihaw pala, no?
Inihaw.
Iba talaga yung bisa sa Bisaya at saka sa Tagalog kasi yung langgam nila,
Lumilipad na.
Kadyo.
di, nasa lupa, gumagapang.
Yung langgam
Sa Bisaya,
Yung langgam natin, lumilipad.
natin lumilipad.
Marke, bakit?
Hindi ko sila maintindihan. Pero speak English sila.
I don't, I don't
I, I, I don't understand.
I don't, I don't you.
Ay, dukot no.
Iba talaga, tol, pag napunta ka sa ibang lugar kasi yung kapitbahay namin, isang linggo lang nakapunta ng Manila, hindi na nakaintindi ng Bisaya.
Mm, nako. Matagal siya doon, isang semana.
Oo, isang semana lang, isang linggo. Pag uwi sa bahay, bumili ng suka. Tinanong mo, unsa yung paliton? Nag, ano, ano na, hindi na daw niya naintindihan.
Bakit, bakit sino nung pumunta ng, ano, Pangasinan?
Kaya nagalit ng Tagalog sa akin kasi kinumusta yung,
Ha?
Kaya nga si Neo eh, pinauwi kaagad kasi hindi marunong mag-Tagalog.
tol, nagalit yung Tagalog kasi kinumusta yung lagay ko. Kaya pinasilip ko yung lagay ko kung okay na ba.
Okay.
Galit sa akin. Hindi daw yun, hindi daw yung lagay yun, hindi daw pwede yun.
Ha? Bad yun.
Bad daw yun.
Iba talaga yung
Kaya pala square pants ka.
Mm-mm. Sabi na, hey man, kumusta yung lagay mo?
tol. Parang nasobrahan sa luto yung bigas natin ah.
Sobrang sa luto.
Hmm.
Sino ba nagsaing nito?
Tumitigas. Masarap mag... Uh,
Huh?
uh.
Ang tol, mag-utang ako kasi kukuha ko ng coke.
Tibay ka talaga, tol. Kahit anong luto.
Tol.
Alam nyo ba si Enord lang nagluto ng bigas nito?
Stop na ako, tol, ha.
Kung may kawayan daw, sa kawayan lang niya iluluto.
Pwede natin gawin yun.
Tol, stop na ako, tol.
Enord, no?
Masarap pa ito ilagay sa kawayan, tol. Yung,
Marami pa.
Thank you.
anong tawag nun sa mga katutubo?
Katutubo? Anong tawag ng Enord?
Nerd?
Yung Enord kasi yung alam mo.
Ano yun? Lolo.
Ah, lo, lo, lulot,
Aluto sa buho.
Lolo.
lot, lot.
Lot, lot.
Alutlot.
Oh! Ay, ay!
Kasi huwag kayong mag-alala kasi yan si Tornillo, bibili yan ng manok bukas at saka ganito, maglulot-lot tayo.
Ah! No. No.
Kasi hindi na ako marunong magtakano.
Mm. Hmm.
Ano, ano?
Busog, tol.
No. Ikaw.
So, salamat pa rin tayo, no, kahit
Himala.
Ay, ano.
sa panahon ngayon, no, kasama pa natin si Tol Leo, no, kasi kahit may naglilibor na yung misis niya.
Tapos na daw si Ezekiel kumain.
Dito pa rin.
Hmm.
Kumusta na pala yung asawa mo, tol?
Ayan no, hindi niyo ba nakita?
Ha? Umuwi kayo?
Pinauwi ng doktor kasi malayo-layo pa daw.
Malayo pa?
Hmm. Pero hindi pwede mag hindi pwede magkumpiyansa to.
Hindi mo kasi kinati.
Kasi alam mo ba yung panganay ko, tol?
Kulang sa kati yan. Hmm.
Yun. Totoo yan, kati, tol.
Kati, kati.
Ano, dalawang kate. Ah, kate, kate.
Kasi sabi ng doktor, loko-loko din yung doktor noon nung panganay pa, nung pinanganak yung panganay ko.
Hmm.
Nagpa-check up yung misis ko doon, ng ultrasound.
Magda-diet. Anong nangyari dito? Bakit hindi ito nagalaw?
<clears throat> Ang sabi ng doktor, Mister,
Savings, tol.
Sabi ko nga muna doon. Kanila.
<clears throat> magpagod ka. Akala ko kung ano yung magpagod. Akala ko magtrabaho ng todo. Diyos, pagbalik ko dun, ayun pala.
Kulang pa tol, no? Hindi.
Hindi, luto na yan.
Ah.
Ito yan, malasado.
Hmm. Madali lang tayo mauumay nito, tol, kasi puro matataba.
Mm.
Diba, tol? Bagong kuhuli pa kasi ito.
Sayang, sayang ano, hindi tayo natuloy doon sa Unli Lechon.
So, I shall return.
Oo, dahil hindi naman pwede talaga doon, tol, kasi may mga
Ano man ako nito?
mga kunting area ba, ano?
Oo, kulang tayo sa budget.
Kulang tayo sa budget. Kailangan naman to. Punta tayo doon, baka makadasmag tayo ng mga ano-ano doon.
Popcorn.
Okay lang sana kung kayo magpapakulong. Ako lang unang uwi para may makapagbalita na nakulong kayo doon.
Hindi ka naman makukulong.
Wow! Hugas na lang ng pinggan.
Init lang si Rusty mga lods, pero wala na. Hindi na tayo makapagsalita ano kasi
Panganib lang.
Mm.
ano,
Ayun, oh, may katapat na pala si Ezekiel.
Yun.
Ano ba si Cecil?
May pumalit na.
May pumalit. Ayun si Ezekiel. Nahiya yun kasi buo yung kuko niya ngayon. Kasi sinabihan niyo kasi na pupunta tayo ng Amerika, U S.
Lumipat.
Kaya nagsanay na nagsapatos.
Ay, nandito pala.
Kahit natutulog, nagsasapatos yun.
Mm.
Oh, kayo maingay.
Wow.
Nandito pala, oh. Sige, saan punta mo?
Saan ka munta? To the moon.
Bilis lang.
mga lods, uh, walang walang aalis hanggang hindi maubos ito ha.
Busan na.
Ubusin natin to, ubusin.
Busan to, busan.
Yes.
Alam niyo ba, tol, nung nagbubudol tayo, nag-aabang na din yung mga kapitbahay kasi malilibre din sila.
Mm-mm.
Yun, kasi sobra, ang dami mo.
Ang daming, daming sobra. Mahina kasi kayo kumain.
Tama pala yung tol, no? Hindi natin inihaw lahat, no? Para madala sa pamilya, no? Kasi kung inihaw pa yun, sobrang sobra na.
Mm-mm. Mm-mm.
So may, may ano tayo, tol, sa...
Oh. Tol, wala kaming, hindi nyo kami nilagyan ng, pan, ng hito dito, kaya kukuha na lang kami sa inyo.
Ang dami naman dyan, oh.
Mm.
Kasi parang,
Madami naman yan, ito pa oh.
Mm.
puro na yan mga ulo yung nilagay sa atin, Kadyo.
Ha?
Akala tuloy tayong umubos nito.
Masarap yung ulo, tol.
Mm.
Mm.
Sarap nito. Ilagyan ng gata pag kinabukasan, no?
Mm-mm.
Lagpang.
Mm.
Pasensya na kayo mga dugi dyan, hindi mapapasa inyo to kasi malak- masarap to.
So, ay mga lods, no?
Bawal to.
Mayroon soft drink dito.
Hindi kinaya.
Wala ba kayong napapansin kay Verdugo?
Narinig ko to, hindi ito malamig.
Kala ko nagda-diet.
Papansin ako, tol.
Ano?
Kinalimutan ko muna ngayong araw na yun.
Ang tawag nan, nan uh,
Parang nalimutan niyang mag-diet.
Mag-diet ngayong araw.
cheat day.
Pero hindi ako kumain ng karne, tol.
Cheat day.
Isda lang talaga yung sa akin. Pero mahal para pag mag-diet, tol, kasi hindi basta-basta isda pinapakain sa'yo. Mga lapu-lapu yung pinakamurang isda pwede kainin.
Maganda pala kapag kumakain ka nagsasalita kasi bawat nguya.
Mm. Ganun ba?
Diretso ba?
Mm.
Doon agad. Diretso ganun, tol, no?
Ako na magamit sa yung kamera kagabi.
Mm.
Nanibago kasi ako, tol, eh, kasi matagal-tagal na rin hindi nasun bago nasundan na ganito, no?
Kumain ka na dito.
Mm-mm.
Puro lang tayo nasa bundok ba, no?
Yan mga mga idol yan, mga buong team niyo mga idol.
Yung mga problema lang yung ano ba yung mga sina
Oh. Ang lahat ng magkasamahan namin ng mga idol, mga, kasi mga gwapo mga idol.
Kumpleto tayo ngayon, tol, no?
oh, tingnan mo siya, madang napakaliwanag ng mukha, oh.
Mm.
Gwapong gwapo ah.
Ganyan. Ubusin yung lahat ha.
Gwapong gwapo ah.
Ano to?
Tol, pansin ko, nakapag-ahit ka na at saka nakapagupit ka ba?
Oh, alang-alang.
Ano, nakulong na ba yung naggupit sa'yo?
Oo, kulong na.
Hindi naman kayo, yung gupit kung pang viral, hindi naman kayo nagsali doon. Pagupit tayo ulit ng ganun.
Maraming kakain dito.
Di bali na lang.
Binaril kasi yung barbero, no?
Hindi, wala nang gugupit nun kasi binaril.
Delikado palang gupit na yun.
Kaumay pala to. Inord? Kani, akala ko wala ka dyan, hindi ka nagsasalita. Hmm? Pagtingin ko, dalawa ng kinatay mo.
Silent move lang yan.
Alam nyo kasi si Enord, galing ng bundok yan. Ngayon lang yan nakatikim ng ganito.
Sobra yung bigas na sinaing na to, Nord. Bukas, bahaw yung kakainin nyo ni Neo dito.
Yan ang mga tropa namin mga Lods, oh. Para mga para mga sundalo yan.
Tol, matagal na sundan ang boodle fight natin, no?
Doon na eh.
Uh, medyo iwanan muna natin yung mga problema. Sayang naman daw.
Mga Lods, shout out sa inyong lahat dyan, lalo-lalo na kay Ate Tess. Ayan, kay uh, Mami Bibot, ayan, kay
Pupunta doon si Ate Tess sa Virginia, tol. Mag-attend daw ng kasal ba yun?
Mm.
ay, shout out kay uh, Ma'am Gloria.
Ninang siya. Ay, Gloria.
Ma'am Gloria Truglia.
Ah, Mami Bibot.
Shout out. Ah, Mami Bibot.
Ah, Mami Bibot, ah, kainin.
Kay Josepina Balis.
Sa'yo tong subo, Tumi.
Mm.
Ah, si Pina Bales, ma'am.
Nag-text ano to si Mami Bibot sa akin, tol.
Hmm, si Ma'am Josefina, napakabait na
Kang Ate Tess, shout out.
Sabi ni Mami Bibot na palagi na daw siya ipagdarasal.
napakabait na tao niyan. Si Dino Guzman.
Oo, oo, oo.
Lahat naman mga kaibigan natin, tol, mga mababait, no?
Always yan, always. Mm.
So thankful tayo at nagkaroon tayo ng mga kaibigan na mababait kasi Diyan tayo tumukuha ng mga suporta nila lang sa lakas ng mga suporta nila at mga dasal. Kasi malaking tulong na yan sa atin. May nagdadasal sa atin doon sa Explore.
Mm. Oo nga.
Mm. Uy, kumare ko nam si...
Oh, nitay ko.
Ma'am Nitay ko.
Salamat pala sa...
Mama Lia.
Salamat pala ito.
Mama Lia, thank you, thank you so much.
Yung sa akin dyan, tol, hindi ko masyadong sinuot kasi
Team Hunters. Di, kasi di, hindi na kasi ah.
pinalaminit ko. Para maging dalawa.
Shout out no, Team Hunters ng Tambayan ng mga
Ilan ilan na ba yung jersey, uh, ilan na bang ganyang mga damit mo, tol, nga galing sa mga...
Uy, dapat, dapat na ganyan sana tayo.
isa pa?
Oh, nakalimutan ko eh.
Oo, ta.
Oo. Oo nga.
Bukas na lang.
Kaya nga ako nagkaganito kasi ah,
I-review na lang natin to, tol. Bili tayo bukas na naman at magsusuot tayo ng jacket. Ano, may may pangabuno ka pa ba dyan?
itong mga ulo, ano lang, mga
Baka maubos na yung panggastos mo sa ospital, tol.
yung mga ulo ba?
Oh.
Ah, kaya pala si Tol Leo kanina sa ospital naratan to, tuyo lang yung ulam kasi alam niya magbubudol pa tayo ngayon.
Gataan na lang natin.
Uy, pasaging-saging.
Si, si Verdugo ba?
Ito sana sinuot natin, oh.
Mm.
Ano?
Ah.
Yan, sinuot lang yan bigla ni Marky nung narinig ka.
Di ba niya ko yung di ako nakita kumain
Sayang, no?
So, hindi kami makasama niyan, tol, kasi wala
dyan?
Kanina sana, no?
kami ng ganyan.
Okay lang yun.
Tapos kanina pa ako nakasuot nito, pagdating ko.
Wala ba ba kayong ganyan, tol?
Sayang nga eh. Dapat ganyan lahat.
Wala.
Wala, wala pa mo ni.
Dapat kaya ka. Kami lang ni Kadyo yung nakaganito ah.
Ano nga?
Kakaiba talaga si Kakaiba
Wala talaga ito si Verdugo.
Sunod na.
talaga si Tol Marky, may panghimagas pa,
Ah, sold na.
Oo nga.
nagproprutas pa.
Kaya ako di ako masyado kumakain kasi inano ko na
Nagpapalakas to.
Ano, lagyan pa natin ng kanin, no?
nakatonsil yung ano ko.
Ano ba?
Long sleeve.
Tama na.
Huwag muna. Huwag muna.
Ano?
Nagpapalakas si Marky. Iba siguro pinapalakasan
Mm.
Oo nga.
nito.
Ano kaya?
Maraming salamat nga pala nito sa
Tol.
Ha?
nagbigay, no?
Ano sa tingin nyo?
Ay, nagtanong tol nga baka nahulog na daw ang kalooban mo kay misteryosang babae.
Nitay ko. Uh, sa lahat ng admin ng Team Hunters ng Tambayan, shout out po sa lahat.
Ano ba? Wag mong ganyan, tol. Masisira buhay mo.
Ma'am Ara Carlos, Ma'am Sara
Ano ba yan, tol?
Sikret to na ito.
Mandawi,
Walang walang
Ha? Baka nag...
Isipin mo, tol.
masira-sira.
Ma'am Santos, Ma'am Joyce,
Isipin mo, taga ibang ibayo yan. Hindi yan taga, taga lupa.
Di, ang mahirap niyan, baka nagtagulilong-tagulilong na kayo.
Ma'am Joyce, shout out po sa lahat.
Pag nasa misis mo, nagtagulilong si misteryosang babae.
Saging na muna tayo ngayon tol kasi grabe.
Pag napanood to ng asawa mo, tol, yung video na yan, bukas sa labas ka matutulog.
Grabe. Kanina pa ako tingin ng tingin sa kay Verdugo ah. Sinasalita-salita na ng Verdugo pero sina oh.
Pero ubos.
Ubos kaysa dito.
Isang, isang ganon, no? Isang ganon. Ito na, oh. Ito, ah. Ubos ito.
Ubos.
Kuha na naman, ah.
Walang iya, akala ko may laman pa.
Yan ang gusto ko, yan ang gusto ko isama sa isama sa pista kasi
Tinabunan.
Oh.
malakas, di lugi.
Kaya para mo, kaya pala tol, mura lang ang isda nito.
Hindi lugi.
Ulo lang kasi binili natin.
So ayan mga lods, no, uh, sa wakas, no, uh,
Si Ezekiel, oh. Biglang nawala si Ezekiel dito.
Kaya nga.
nakaranas na rin si uh, Budol fight.
May pinuntahan kasi si Ezekiel.
Tingnan niyo kung gaano kalakas ang team niyo.
Nakita natin, no, uh,
Ubos.
Yung mga hito, akala ko matitigasin to, pero naging ulo na lang.
gutom na gutom talaga siya. So, ano natin mga lods, kaya na natin
Grabe, ang lakas kumain, no? Tatlo.
Tol, hindi na
Grabe sa
kumain.
ubos yung mga karning baboy, tol.
Para naman ano, tataba siya, no, mga lods.
Pantat talagang nilantakan nyo ah.
Maubos na, mauubos natin yan. Relax, relax lang tayo saglit.
Ayaw ko na, tol. Kasi diet ako.
Bukas ka na mag-diet.
Ako rin, nagda-diet ako.
Walang ano ha, ubos la, ubos.
Okay, ubusin na natin to.
Tol, sabihin ko sa iyo, pag nagja-jogging ka, ang daming magagandang nagja-jogging ka sa bayan ko.
Ubusin na natin to.
Yan. Yan ang nagbibigay sa'yo ng ano.
So ayun no, uh, mag-off ka muna ako kasi bubuylo ako.
Narinig siguro ng misis mo yun.
Uubusin pa namin to.
Patay ka ngayon.
So ayun, uh, mag
Walang aalis nang hindi nauubos.
maraming maraming salamat sa inyo. Uh, magandang gabi po.
Lagyan mo nga ng soft drinks dito, ENORD.
Thank you, thank you.